Bato.
Meron kaming kaibigan na taga Baguio.
Ah, muli nagbabalik, ah,
Gusto ngang makita yan. May buyer na Amerikano ay hanggang sa binalik din dito sa amin.
Bong Gomez Stone Collection. Yan.
Mula noon, ang bato, itinago na lang ni Fredo sa kanilang aparador hanggang may napanood daw sila sa internet na nahahawig sa pinakainiingatan nilang bato.
Muli balikan po natin ang ating topic sa mahirap talagang malaman dito sa Pilipinas kung tunay na meteorite ang iyong hawak na bato.
Kaya sila nagkaideya na baka ang hawak nila isang meteorite galing sa kalawakan.
Tulad nito mga mga lodi.
Kung nakalagay doon, ganyan ang itsura, ganyan ang kulay, maitim. Parang nagkuhan na rin kami na ay totoong meteorite.
Ito ay nakita ko sa nakuha ng koleksyon, ah, ng mga kolektor dito sa Pilipinas.
Ayon pa sa nakuha nilang impormasyon, pwede itong magkahalaga ng humigit kumulang four hundred million pesos.
Po ang sabi nila, one thousand dollar per gram.
Yung Bontoc meteorite.
Ang competition ko po dyan, fifteen million Philippine money ang isang kilo.
Ah, yung Bontoc meteorite, ito pala yun.
Walong kilo na lang po yan. Bali, four hundred million.
Kamukha nito.
Ang mga meteor ay ang nabaklas na bahagi ng asteroid na nagliliyab kapag pumasok sa ating atmosphere.
Ito yan, yung mga bahagi na ito yan eh. Yan, may olivine crystal, uh, iron.
Kaya nakikita natin bilang shooting star.
Ayan.
Sa ilang pagkakataon, hindi naaabot ang buong meteor.
Malakas na magnet.
Tumatama sa lupa. Ito yung tinatawag na meteorites.
Ha? Yung mga lodi.
Nakontak ng aming team ang gumawa ng video na napanood ni Fredo, J R at Edgar.
Ayan.
Si Abe nakakuha pa ng ilang bahagi ng Pantar meteorite na nakita sa Lanao noong nineteen thirty-eight at Bondoc meteorite na nakuha sa kagubatan ng tumatama sa lupa.
Ayan o. Ay, yung Pantar meteorite.
Ito yung tinatawag na meteorites. Nakontak ng aming team ang gumawa ng video na napanood ni Fredo, J R at Edgar.
Ayan.
Si Abe nakakuha
Ito yun mga lodi. Oh. Kamukha na itong koleksyon ko na ba to? Ayan, mga lodi. Oh. Ayan. Yung Pantar meteorite. May olivine crystal din siya. Ha, ayan. Yan po yung Pantar. Tsaka ito. Ayan, yung Pantar. Tsaka yung... Yan po yung Pantar. Ito naman po yung collection ko. Yung bahagi ng collection ko.
Nakuha sa kagubatan ng Bondoc Peninsula sa Quezon noong nineteen fifty-six.
Isipin nyo mga lodi,
Ito yung Bondoc. So kung makikita nyo, bakal yung loob niya.
ang analysis nila rito sa nakuha ng mga taga Mindoro
Pero yung likod niya, sunog. So ganun din yung Pantar, sunog yung labas, pero yung loob niya.
ay basalt. Yun, basalt pala.
Ayon kay Abe, kada isang meteorite, kada gramo raw nito, pwedeng umabot ng twenty to one hundred dollars.
Meron. Mainit pa eh.
Ang nakakapekto sa presyo ng meteorite ay ang klasifikasyon nito, rarity niya. Kung bato siya, purong bakal o bakal at bato yung nasa loob niya.
Ayan. Ito yun ito.
Pangalawa, kung na-witness siya ng mga tao at na-document.
Ay, sunog na.
Balak ko po sana bibili ako ng lupa na masasaka.
Ayan, yung balat niya, oh, sunog.
Pag yan ay napagpirahan, may maitutustos ako sa pamilya ko.
Pero yung loob, may crystal.
Mapaaral sila.
Ayan, may crystal, olivine crystal.
Kung sakali po na magpatayo kami ng bahay sambahan, tutulong po talaga ako kasi bigay ng Diyos yan.
Ayan, yung kulay puti.
Ayon kay Abe, may mabilisang paraan para matukoy kung tunay ang isang meteorite gamit ang magnet.
Ayan.
Lahat ng bulalakaw may iron content, kaya dapat mamagnet sila.
Ayan talaga, ayan, yung magnet, oh.
Ang mga ito-test pala natin ay tektite, Ore, tsaka yung dalawang bulalakaw.
Magnet test. Ayan.
So, subukan natin sa torta. Siya na konti, pero napakahina.
Tignan nyo mga lodi, oh.
So, subukan natin sa bulalakaw.
Ayan yung bulalakaw.
Ayun. Dumikit kagad, sumusunod siya. Dito naman sa Pantar meteorite na bulalakaw din, ayun, dumikit kagad.
Para ipasuri ang kanilang bato.
Ayan.
Sinuri ni Abe ang bato at nagulat siya dahil ang bato biglang nadikit sa magnet.
Yan yung kamukha ng Pantar meteorite. Mga lodi, ayan.
Ang susunod na exam natin gagawin, yung acid test. Ayun, nagdilaw. So, mataas yung iron content.
Ayan.
So, sa exam natin, pasado na siya sa dalawa. Yung susunod na exam natin gagawin, ay ang strip test. Yung bulalakaw, dapat wala siyang gagawing kulay. Pino na plato. Ayun, kumulay siya na black. So, dito tayo sa loob.
Kaya pansin nyo mga lodi, ito.
Kumulay siya.
Pakikita ko sa inyo ang analysis ng gemologist dito sa Jessica Soho.
Isinalang din ang bato sa grinder.
Kuya Fredo, ito na yung huling test na gagamitin natin. Kung papasa siya dito,
Po kasi may mga minerals kasi itong nakita na dapat hindi nakikita sa isang bulalakaw.
Tingnan nyo mga lodi, ah. Yung findings sila, oh. Oh.
Ito ay isang porphyritic basalt na marami siyang magnetite content, kaya magnetic siya.
Oh. Oh.
Ito ay isang volcanic rock. Hindi siya isang bulalakaw, pero mas maganda kasing submit natin siya for further laboratory analysis for confirmation.
Ayan, volcanic rocks. Hmm.
Pababa man ng pababa ang posible magkataon.
Tingnan nyo mga lodi.
Bato-bato sa langit ang tamaan, yayaman.
Tingnan nyo mga lodi, ang analysis nila rito sa ganitong uri ng bato. Isang uri raw ng basalt.
Thank you so much, mga kapuso. Kung nagustuhan niyo po ang video ito, subscribe na sa G M A Public Affairs YouTube channel.
Ha? Isang uri ng basalt o ordinary, ordinaryong bato lang na galing bulkan.
Don't forget to hit the bell button for our latest.
Uh. Kaya kung hindi masusuri sa ibang bansa, oh, saka mo lang malalaman na ang iyong hawak na meteorite ay totoo. Yan po, hanggang dito na lang po mga lodi. At sana subaybayan niyo po at mm,
Tensyonado ang sitwasyon sa Barangay Bitlong sa bayan ng Dupax del Norte, Nueva Vizcaya noong October seventeen.
paki-subscribe na lang po mga lodi ang aking mga video.
Ang serbisyo para sa mga Pilipino!
At marami pong salamat sa mga nanonood, sa aking mga subscribers.
Sa itinayo kasing barikada ng mga residente para harangin ang mga empleyado ng isang mining company na nagsasagawa ng exploration sa kanilang bayan.
Ayan, binabati ko kayo lahat at magandang gabi sa inyo. God bless.